Aries, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga na masaya ay simula ng six A M hanggang nine A M. At mayroon negatibong minuto na fifty-one minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula one P M hanggang four fifteen P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty-one minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay eight P M hanggang eleven ten P M at mayroong negatibong minuto na fifty minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Ang player na kung magsalita ay laging nagmumura ang dapat munang iwasan. Taurus, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng five A M hanggang eight ten A M at may negatibong minuto na fifty minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas simula ng two P M hanggang five ten P M at may fifty-two minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkalito. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng nine P M hanggang twelve fifteen A M at may fifty-two minutes na siyang nagbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Kulay blue ang dapat mong iwasan muna ngayong araw. Gemini, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng eight A M hanggang eleven ten A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty-three minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay three P M hanggang six ten P M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Green na kulay at player na mahilig magsalita kabastusan ang iiwasan mo muna ngayong araw. Cancer, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng five A M hanggang eight ten A M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng twelve P M hanggang three ten P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan ng fifty-three minutes. Sa gabi, ay muling uulit ang mga oras mong buenas simula ng seven P M hanggang ten ten P M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-five minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Blue na kulay ang dapat na iiwasan. Leo, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng seven A M hanggang ten oh five A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay two P M hanggang five P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-one minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay nine P M hanggang twelve ten A M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Iwasan mo muna magsuot ng damit na may kulay yellow ngayong araw. Virgo, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng alas sais A M hanggang nine fifteen A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-two minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa two P M hanggang five ten P M at mayroon negatibong minuto na fifty minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at muli ay mayroong fifty-three minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Kulay silver ang iiwasan. Libra, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng seven A M hanggang ten fifteen A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty-three minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay two P M hanggang five P M at may negatibong minuto na fifty minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng nine P M hanggang twelve ten A M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty-one minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Blue na kulay ang dapat iiwasan at player na malaswa magsalita.
Scorpio, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng four A M hanggang seven A M at may negatibong minuto na forty-nine minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng two P M hanggang five ten P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan na fifty-one minutes. Sa gabi, ang mga oras mong buenas ay simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-three minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Sagittarius, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng five A M hanggang eight ten A M at may negatibong minuto na fifty minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang four ten P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-one minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay seven P M hanggang ten fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Brown ang iiwasan mong isuot na damit muna ngayong araw. Capricorn, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng seven A M hanggang ten fifteen A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-one minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa two P M hanggang five fifteen P M at mayroon negatibong minuto na fifty-three minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng eight P M hanggang eleven ten P M at muli ay mayroong fifty-three minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Kulay green ang dapat mong iiwasan kulay ngayong araw. Aquarius, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga simula ng six A M hanggang nine ten A M at mayroon negatibong minuto na fifty-two minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula three P M hanggang six fifteen P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty-one minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay eight P M hanggang eleven fifteen P M at mayroong negatibong minuto na fifty-one minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Player na mahilig magsalita ng puro kay abangan at kulay yellow ngayong araw.
Pisces, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng four A M hanggang seven ten A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas na simula ng one P M hanggang four ten P M at may fifty-one minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng seven P M hanggang ten twenty P M at may fifty-one minutes na siyang magbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Dapat mo lang iwasan ang mga player na mahilig sa alak at kulay gold.